Basta aralin mo siya. Kain tayo guys. Ito lang yung pagkain ko. Look at that. Diet ako. Ito lang yung kanin ko. Kaya mo yun.
Bahala na. Ito.
Pero ako ba siya yung nagbayad? Ano, may, may utang pa ako sa Meralco two thousand. <laughs>
Ay, kayo nga may bago na nga uling ano, nasa one eight yun.
Diba? Ano, napakaliit.
Hmm, maliit yung malaki na yung sa amin. Dati magkano lang ang Meralco namin? six hundred, six hundred lang.
Huwag ka lang ba ako? Hindi na, hindi na nababa.
Times three na ngayon.
Ano?
Oo, oh, nakaka... Tsaka hindi. Di last, ano ay one six kami, ano. Aba, tinignan ko ang kilowatts per hour. Ang taas na, mas mataas nga ngayon.
Magkano?
Parang, ano ba, thirteen, one point three. Parang, mas, mas mataas siya last, ngayon kaysa last month. Kaya. Ay, thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord talaga. Nakita ko ito. Kung hindi, Diyos ko, paano ko to ka, saan ko to kakamutin? Muntik na ako magtanong kay Majoy ay at saka kay Doc Rose ay.
Ng
<laughs> Ito ang mga ganito. Baka meron sila natatagong ano. Buti na lang.
files.
Oo. Oo.
Kasi tapos na kayo?
Mm.
Mabilis lang kayo?
Ha?
Mabilis lang?
Mabilis lang. Meron na siyang hard copy. Ng ano, hard copy. Per section na yon. Tapos ay ba, sa per section may bawat subject na. Susulat mo na lang doon kung sino sa sabi sa math, kung sino ang iyong ano.
Ah, nagawa na siya?
Ah, uh, meron ng hard copy.
May, ibig sabihin siya, nag-print na siya.
Mm.
Ibig alam mo, naisip ko din yan nung ano.
Hindi mo ginawa?
Kaya nanawag na ako.
Ay,
Pero ako naman, meron ako template, naka-ready na.
isang, isang ganun lang yun, tapos ipalit section lang. Ay, magawa lang doon ay ano, mag, mag-isa-isa ng teacher per, per section.
Next, sa second quarter.
Ah, oo. Hindi naman na kay kita na ano, date na
Pero nagawa na ako sa bahay. Ang, ang gawa ko naman ay Strand, A B M. May sabi siya, may ganun na, and good na lang. Kaya lang, ang tagal pa din kasi isa-isa pa din sila. Dapat sabi ko, ano kaya?
Oo. Yun nga, hindi kapag halimbawa, oh, section mo, ah, handle mo section, oh. Pamigay.
Ay, ano, dapat pala yung per sub, per, per teacher. Ano ba, Ailing.
Hindi. Halimbawa, ako, ang handle ko ay W M S na ah, I D G. Hahanapin ko lang yung papel na may W M S na tsaka I D G.
Hmm.
Tapos doon, doon ako pipill up.
Ganun gawa niyo?
Mm-mm. Para pinagsama-sama niya sa isang ganito, halimbawa ay kasya ang tatlong seksyon, nandito yung T L E. Tapos nakabukod yung sa A B M, nakabukod yung sa STEM, nakabukod yung mga U M S.
Sige, gagawin kayo na. Kasi tara naman ako.
Hingin mo na lang yung template, tapos i-edit mo na, tapos ay parang naka-ready na ng second quarter. So sabi naman mga, uy, sisi ha, so prepared naman ha. <laughs> Wow, naka eleven K. Ang iyong Pirena. Yung ano, yung, uh, yung may ganun ka, yung sabi mo ay, ano nga yun?
Why? Nanonood.
Ay, yung sabi mo ay, nasusura ka na kay Pirena, yung ba yun?
Kung, oo, oh, ako nanonood ako. Kunin mo na.
Ah, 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 ah.
Beshi fourteen K na kagabi nakita ko eh.
Grabe naman. Ilang araw lang yun.
Isang araw lang.
Napakadami mong viewers.
Beshi.
Grabe.
Ba, pati yung pamangkin ko maliit.
Ah, ah.
Ay, talong, nakikita ron, hindi nakalamin na hindi lang palabas. Sabi ko, but, buti nga hindi na nakuha ni Pirena eh.
Samantalang ako, hindi ako na, hindi ako nanonood nun. Hindi ko alam yun.
Siguro may sahod na tayo bukas.
Oo, sana naman nga. So, akala ko, akala ko isususpend na naman ngayong araw na to. <laughs>
Sabi nga daw, akala.
Ay. Sana naman nga, may sahod na. Wala nang ano eh, mga edit.
Beshi, nalimutan ko sabihin ko, wait lang.
Ay, nako naman!